Masakit pa po maglakad. Masakit pa po maglakad.
May iniinom po kayong ano, gamot?
Wala po. Mga pambili.
Walang pambili.
Nawalan din. Ay, no.
Padalhan ko kayo ng gamot dito.
Opo.
Asan po si Mister ngayon?
Diyan po naghanap ng
Ano na kayo, panggatong po o pangtayo dito sa bahay?
panggatong. Panggatong.
Panggatong. Ayan, nalaglag yung bigas. Ayan, nalaglag yung ating <laughs> nalaglag yung ating <laughs> nalaglag na lahat. <laughs> Yan. Yan, nalaglag. <laughs> Nalaglag na naman. Yan. <laughs> Nadulas, nadulas. May manok. Dalawang piraso.
Yan, kamera.
Hmm?
Kamera yan.
Kamera? Kamera. Hmm? <laughs> Bu. <laughs> Ay, maniwala. Kakaway ka. Kaway ka.
Ha?
Kaway ka. <laughs> Salamat po. Bigat. Loaded, loaded. Pasok tayo dito kabayan sa Barangay Naibuan. Pogi, anong lugar na to?
Po.
Anong lugar na to?
Naitan po dito, insulman na po yan.
Ha?
Insulman na po.
Saan Naibuan?
Dulo pa po na yan.
Dulo pa? Diretso lang ako.
Diretso lang po. Pagdating nyo po ng Paksol, diretso lang po pataas.
Malayo pa, malayo.
Oh, malayo po.
Diretso, diretso lang.
Opo.
Okay, salamat.
Saan po kayo punta?
Naibuan. Salamat ha.
Sige po.
Yan, nalaglag yung bigas. Nalaglag ang bigas. Meron rin tayong dalang tinapay kabayan tsaka kape. Makikikape tayo mamaya sa kanila. Itong ulam. Diyan na lang yan. Oh. Tawid ilog pala to kabayan. Tawid ilog, tawid ilog. Oh, saglit lang. Ayan, nalaglag yung ating <laughs> nalaglag yung ating <laughs> nalaglag na lahat. <laughs> Nalaglag na lahat. Hirap ng walang carrier. <laughs> Sandara laglag yung ating mga dala. Ah. Sandara laglag yung ating mga dala. Laban na uli. Aha.
At nabutas ang ating gulong. Tapos, <laughs> yan. Yan, nalaglag. <laughs> Nalaglag na naman. Yan. <laughs> Madulas, madulas. Nalaglag ulit, nalaglag. Nalaglag, nalaglag. So, dito kabayan sa ayun o, Naibuan Barangay Hall. Yan. Sa Barangay Hall tayo ng Naibuan. Nandito tayo ngayon sa taas na. Pansin niyo yung baba ko kabayan. Nasa mataas na tayong lugar. Kabayan o. Ito yung lugar natin na pupuntahan. Yan o. Sa taas tayo. Pero yung dala natin, ano lang, <laughs> pang isang tao lang. Yung isa andun pa, naiwan. Kasi sa kabilang, ano ba yan? Kabilang sityo. Ayan, dito na kami.
Kaso, tingnan mo ang balat ko. Nag-itim. Ha? Habang Ewan ko, namamaga lang po siya.
Ano po nangyari dyan? Masampo.
Ito po.
Ah, yan. Hindi po na, ano, napilay, hindi naman.
Wala rin po. Bago itong kabila, ganyan rin.
Ano, ano na po yan?
Oh.
Yung nanggaling na sa pamamaga? Gumaling na po siya?
Opo. Pero masakit pa po maglakad.
May iniinom po kayong ano, gamot?
Wala po.
Padalan ko kayo ng gamot dito.
Opo.
Para po kahit pa paano maibsan yung ano nyo, yung kirot.
Opo, masakit.
Kasi makirot po. Ano po bang naging dahilan? Bakit kumirot yan?
Ewan po.
Bigla lang pong namaga?
Opo. Galing dito sa tuhod. Natapos dito sa tuhod po, dito na naman.
Ah, namaga na.
Papunta dito. Opo.
Hindi po kaya ano, arthritis?
Wala.
Ha? Hindi, eh, pasma?
Ewan nga, hindi ko alam kung paano.
Arthritis, rayuma, ganon?
Nagliit na siya.
Naglate na po siya.
Opo.
Asan po si Mister ngayon?
Doon po naghanap ng
Ano ganun, nakay panggatong po o pangtayo dito sa bahay?
Panggatong. Panggatong.
Panggatong.
Ako hindi ko alam kung ilang taon na po.
23, 25. Ah, hindi niyo po alam kung ilang taon na kaya?
Pero pakatin po ba doon? 26. Opo. Oh, 26 pa.
26.
Opo.
Ah, ito po, pangalawa, pangatlo.
Saan po?
Ito pong babae.
Hindi.
Marami pa yan. May mga asawa na rin po yung iba.
Ah, marami pa po. Bale, ilan po ang anak niyo lahat?
Saan po?
10. Tapos, ang mister niyo po ilang taon na?
Ewan, <laughs> hindi ko alam.
Ah, bale dito po sa lugar niyo, hindi niyo alam kung ilan ang taon, ganon?
Hindi, alam naman ni Brad Boy. Siya lang, hindi rin niya alam.
Ah,
Ako lang po hindi ko alam.
Minsan po, ano, yung iba hindi nila alam.
hindi nila alam.
Sasabihin nila, panahon tag-ulan yun eh.
Panahon tagulan. <laughs> Dala po kami sis na ano sis. Ito lang ang nakayanan sis eh. Ayan o. Hotdog. Tapos pang-ulam, tsaka bigas. Sana nakatulong itong konting ano, konting dala ko ha.
Tama-tama po yan. Ulan-ulan.
Sige, sige. So yun kabayan, dito kami sa Barangay Naibuan, Sitio Uno.
Doon kasi sa kabila.
Ay, may binisita lang kami dito. Na yun no, si Sis.
Daday.
Sis Daday.
Barira yun.
Oh, may ano daw siya, may yun nga nararamdaman, namamaga yung paa, kagagaling lang sa ano, pamamaga. So malayo po ang ano dito, ang bilihan ng mga gamot kasi nasa bundok kami kabayan eh, oh. Kita nyo, sa bundok kami. Yan.
Walang tinda gamot dito.
Walang mga tindang mga gamot dito. Meron man pero nasa Karatig barangay siguro, no?
Malayo yun, Brad. Doon pa kami sa labasan bumibili ng gamot.
Malayo pa doon daw sa labas. So bukas, loobin ng Panginoon na makapadala tayo ng ano dito, ng supply ng mga gamot para kahit papaano, just in case na sumakit yung paa ulit ni sis, meron siyang matitake na ano, na antibiotics. So yun, salamat po sa inyo sis.
Opo. Salamat.
Balik na po ulit kami doon. Salamat po sa Panginoon.
May mga kwintas po.
Yung mga bag lang po, tapos yung mga kuletas
Ay, mga bag, kwintas, bracelet, yung mga ganon. Tapos yun po yung dinadala nila dun sa ano, sa palengke, sa bayan.
sa San Jose.
Okay. So dito kabayan may gawaan ng mga products, mga native products. Na yun yung nakikita natin sa mga ano, sa mga souvenir, yung mga kwintas doon na gawa ng mga katutubo. Dito po yun minsan nanggagaling. Ganda dito. <laughs> Oh. So kabayan, yung isa na bigas natin tsaka isang manok, iniwan na lang natin dito sa kasama kanina na nag-assist sa atin para maiwan dito sa ano, sa lokal. So, yung sumama sa atin dito ay kapatid natin. So iwan na lang natin dito para kahit papaano eh meron ding foods dito na ano, na maiwan sa lokal. So ngayon, break na tayo ng ano, ng bayan para bilhin naman yung ano, yung mga gamot na ibibigay natin kay sis. So kailangan niya ng antibiotics. Tapos samahan na rin natin ng mga paracetamol tsaka vitamins na makakatulong para sa kanila dito. So yun, biyahe tayo, tara.